Guys, bumili ako nitong, ah, backflow incense burner. So ito, isa sa mga lucky charm din kung tawagin natin kasi, um, nagbibigay ito ng abundance, wealth, tsaka prosperity sa mga gumagamit nito. At dahil incense burner siya, dito mo ilalagay yung incense, nagki-cleanse din siya sa bahay natin or dito sa paligid kung saan mo siya ilalagay. So nakaka-cleanse siya at nagbibigay siya positi- positivity, pumasok yung maraming blessings sa bahay natin. So maganda siya mag-incense kayo ng Tuesday and Friday. So madalas ko sinasabi yun, yun ang pinakamagandang araw para mag-incense kayo. Pero kung tingin nyo talagang merong hindi na maganda <laughs> nangyayari or negative na talaga nangyayari, eh, yan, pwede na kayo mag-incense every three days o di kaya every day. Yan, gawin nyo para talagang ma-cleanse yung negative vibes na nararamdaman ninyo. Effect din to guys sa may mga business. Kasi, ah, yun nga, nakaka-cleanse siya dahil nga may incense burner siya. So, nakaka-cleanse siya ng, ng negative vibes sa ating business para naman maging, um, overflowing yung ating, ah, blessing. So, kahit saan mo siyang lugar, pwede mo siyang ilagay. Pero hindi ko sinasabing antayin nyo lang yung blessing, guys, ha. Yung blessings na pumasok, guys, ha. Kailangan din nating pagtrabahuan yon, pagsikapan, at syempre, samahan na rin ng prayers. Ito mga lucky charms na to ay mga guide lang natin or motivation lang natin na magsumikap lalo, di ba? So, ayan. Ang ganda niya, no? Oh, ah, marami pa tong ibang designs. Depende sa inyo. Ito kasi sa akin, para sa akin kasi itong, itong klase na to ay for, for business and for bahay. Kasi gawa nung itong puno na to. Ang para sa akin representation niya kasi is money. Tapos, ah, itong bahay na to for, for um, unity. Or, guys, iba-iba yung design nito. Depende sa inyo. Pero lahat naman to ng lucky charm na ganito is, um, nagbibigay sa atin ng prosperity, abundance, at wealth na rin. Palagi ko namang sinasabi sa inyo guys na, ah, hindi masamang maniwala sa mga pampaswerte, sa mga lucky charms, pero syempre, ah, wag, wag masyadong kumapit doon. Samahan din natin ng sipag, tiyaga, di ba? At prayers na rin na, ah, makaahon tayo sa anumang problema ang hinaharap natin. Ayan, kung gusto nyo mag-purchase din nito guys, andyan ilalagay ko sa aking yellow basket. Tapos ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung itsura niya kapag nilagyan or kung ano ang nangyayari kapag nilagyan siya ng incense dyan sa taas dito. Isang lucky charm na naman ang pampaswerte natin. Ang tawag sa kanya is backflow incense burner.